Ay,
Ano ma'am, umabot ka ba? Umabot ka?
opo, hindi pa po late. <laughs>
Ah, hindi ko po late. Anong oras na ba? Ay, seven twenty-three.
Makakapag,
Baka ka nga ngayon eh.
makakapagkape pa po.
Makakapagkape ka ba?
<laughs> Opo.
Ay, hindi ka pa ba nag-aalmusal?
Ay, nag-almusal na po. Ano ba?
Ah, ah, tulungan kita. Yan.
Thank you po, kuya.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Po.
May waste na lang daw. Hindi ko maano.
Denso ten po.
Saan po, ma'am?
Denso ten. Malapit lang po yun sa Mega.
Ah, search ko lang, ma'am, ah.
Sige po.
Malapit sa Mega Mall.
Opo.
Ah, patype lang, ma'am, nung address. Ah, nung building pala. Denso ten?
Ayan po.
Ah, Denso ten along San Miguel Avenue? Tama ba? O doon sa likod, sa Gold Look.
Basta, kahit saan po doon. Basta malapit lang po doon.
Ah, okay. Ah, ito po, ma'am. Ah, sige po, ma'am, sakay po. Okay ka na po, ma'am? Okay ka na? Saan nyo gusto dumaan, ma'am? Sa C five o sa Ortigas Avenue?
Ortigas pata?
Late ka na ba, ma'am?
Eh, di pa naman po. Marilate na po.
Ah, anong oras po ba time in nyo, ma'am?
Eh, po.
Ah, alas otso po?
Opo.
Ah, abot tayo niyan, ma'am. Ah, seven oh six pa lang naman. Eh.
Opo. Kasi po, pag nag-jeep po kasi ako late na.
Ay, oo, ma'am. Pagka nag-jeep ka, malilate ka na talaga. Kasi traffic eh, oh.
Mahal po kasi late sa company namin.
Ah, don't worry, ma'am. Ah, gagawa natin paraan yan. Hindi ka malilate.
Sige. Ay, magkano po pala babayaran ko, kuya?
Ay, hindi ba sinabi sa'yo, ma'am?
Hindi po.
Ah, wala pong bayad, ma'am. Hindi po ako naniningil, ma'am.
Eh, seryoso po ba?
Opo, nag-charity vlog po ako, ma'am. Hindi po ako naniningil. Nag-aatid po ako ng libre. <laughs>
Ano, seryoso po?
Ah, opo, ma'am. Seryoso po.
Ano po name niyo po?
Ah, eto po, ma'am. Ah. Eto po, ma'am.
Dami na po palang subscriber, kuya.
Po?
Dami na po palang subscriber din.
Ah, <laughs> ibig sabihin, ma'am, marami nakaka-appreciate sa ginagawa ko.
Opo, ako na po, kasama na po ako dyan.
Ah, kasama ka na ba dun, ma'am?
<laughs> Nagtitipid po kasi ako ngayon, kuya eh.
Ah, bakit po? Kulang ba budget?
Opo, ano pa lang po kasi, ah, uh, trainee pa lang po ako sa company.
Ah, okay. Ibig sabihin, nagsisimula ko pa lang, hindi ka pa sumasahod.
Ay.
Ah, huwag kang mag-alala, ma'am.
<laughs>
Basta pagka Matsyempohan mo ako ron. Libre lang ang ano, libre lang ang hatid.
Sige po kuya, hindi ko pa abusuhin. Pag late na late na po talaga. <laughs> Ilang years na po kayo nag-vlog?
Ah, mag three years na akong vlogger, ma'am eh.
Bakit po kaya kayo nag-start mag-vlog?
Ah, ewan ko ba?
<laughs>
Ewan ko ba ba't ko pinasok to? Gusto ko na nga lumabas eh.
Nakalabas na po kayo, kuya.
Ah, nakalabas na ba ako? <laughs> Ano ba work niyo dito, ma'am, sa ano ba to? Denso ten?
Um, software engineer.
Software engineer?
Yes.
Gumagawa kayo ng program.
Ah, yes.
Ay. Ah, brother. Salamat. Ma'am, okay lang sa tech site na lang tayo dumaan.
Sige po, kahit saan.
Ah. Yan. Di, bali ma'am, ang daan natin sa likod na lang.
Ah, sige lang.
Sa likod ng building, ano eh. Kasi pagka sa harap, traffic. Ayan, nandito na tayo. Alin dito yung building nyo?
Yan po.
Itong Lawson?
Katabi po niya. Ayun po mismo. Wala, isang building po.
Dito ba? Dito?
Yes po, sa may guard po. Ay,
Ano ma'am, umabot ka ba? Umabot ka?
opo, hindi pa po late.
Ah, di ba po late.
<laughs>
Anong oras na ba? Ay, seven twenty-three.
Makakapag...
Maaga ka nga ngayon eh.
Makakapag-kape pa po.
Makakapagkape ka ba?
<laughs> Opo.
Ay, hindi ka pa ba nag-aalmusal?
Ay, nag-almusal na po. Ano ba?
Ah, ah, tulungan kita. Yan.
Thank you po, kuya.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Po.